Guys, titingnan ko ulit yung iniitlogan ng kulambutan. Bahagyang humina ang amihan, kaya nagsaglit ako dito sa iniitlogan. Kakuha lamang. Pambigay sa bisitang mapunta sa akin. Mapunta mamaya. Galing pang London, kararating lang. Nakakuha dito, papadala ko lang sa kanya. Sana malinaw. Babaw lang ito, nasa 10 dipa lang ito, pinakababa. Ay, sana makakuha kahit isa. Malabo. Hirap makita ang kulambutan nito. Dito ko muna unang hanapan ang kulambutan sa parteng mababaw. Dandahan lang ako at para hindi malampasan ang kulambutan. Pag sa araw, hirap makita ang kulambutan, lalo na kapag ganitong malabo. Wala dito sa parteng mababaw. Mapunta na ako sa baba. At may napansin ako dito sa ilalim ng corals. Malabo, kaya hindi ko nakitang, hindi pala natutukan ng camera. Ito sa pinakailalim. Ayun, sapul. Maliit lang. Pinana ako at pang-ulam. Ang corals na iniitlogan ng kulambutan dito, nasa parteng baba. Maganda at papunta pa lang ako, nakakita agad ng isa. Kaya lang maliit. Pwede na ito. Pwede ng pang-ulam. Masarap ito adobo sa toyo or adobo sa gata. Malabo dito sa pinakababa. Andito ang paitlogan. Marami ng itlog. Kaiitlog pa lang nito. Puting-puti ang kulay.
Iikot-ikutin ko lang ito at baka naandyan pa yung umitlog na kulambutan. Sana nga nandito pa. Malaking paitlogan ito. Hirap makita ang bato sa sobrang labo. At ito, may napansin ako, kulay anino. Ayun, sa pole. Malaki. Maganda at meron akong pampadala doon sa madating na bisita. Thank you, Lord. At naka isang malaki. Matutuwa nito yung bisita ko. Estimate ko mga 3 kilohin ito. Sa estimate ko lang.
Ho, ho! Ay! Thank you, Lord! <laughs> Ah, laki! Ah, ah. Di ito mababa ng 3 kilo sa estimate ko! Ah, paraos pati ako. Ay! Ah. Ah. Ipapadala na ako sa bisita ko.
Babalikan ko yung paitlogan. Iikot-ikutin ko lang at baka may kasama pa. Sana may kaasawa pa ito. At ito, meron. Ayun, sa pole. Malaki rin. Hirap makita. Gawa ng sobrang labo. Kulay bato pa ang kulambutan. Buti na lang at sanay ako humanap ng kulambutan. Kahit malabo.
Wow! Ho, ho! Nadagdagan ulit! Thank you ulit, Lord! <laughs> Woo! Ah! Ayos! Ah! Pinagbigyan yung bisita ko! <laughs> Ah!
Siniswerte tayo ngayon. Kahit malabo, nakakakita pa rin. Ito at iniikot-ikutan ko lang yung corals na iniitlogan ng kulambutan. Nagbaka sakali ako na meron pa. Binalikan ko naman itong parteng mababaw.
At ito, may isa pa. Ayun, sa pole. Nagdaan na ako dito kanina. Siguro hindi ko lang napansin. Pabago-bago kasi ang kulay ng kulambutan. Kung ano yung natatapatan, yun ang kulay niya. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Thank you, Lord!
Ay! Ah! Oh, ayos! Apat! <laughs> Ah! Kahit malabo! <laughs> Halos hindi makita. Grabe labo sa pinakababa. Oh. Ayos man! Bali apat! <laughs> Oh, oh. Ayos na! Ah! Ah! Kinuha ko na ito pang-ulam. At pauwi na rin kami.
Ito guys, andito na kami sa tabi. Ito na yung huli namin kanina. Binabad ko sa tubig.
Magkano proper sa'yo dyan?
Kaya nag-inaraw yung kahapon nagtatanghali
Malaki!
Kaya ako kinaraw.
na.
Ay, ay, siya nag-adobohin kuya.
Ganda.
Yeah.
Adobo sa gata.
Oo.
Palambutin mo na siya.
Yan dalawang yan, mas malaki.
Ito malaki oh.
XL.
Uy!
Yeah, laki niya.
Hindi ba sa 3 kilo?
Ito guys, yung sasabi kong bisita na bibigyan ko ng kulambutan. Kuya Conrad Santos! Kararating lang niya galing London.
Uy, dalawa, XL.
Yeah. Laki yan. <laughs>
Yan po sa anak ng dilim.
<laughs> Ito naman ang anak ng dilim.
Kaya lang. Lalagyan na anak ng dilim. Oh.
Sama mo yelo.
Oo.
Mm.
Wala na.
Hindi, sige na, na.
Oh, ito. Ay.
Bibili na lang kami dyan sa ano.
Ayan po. Ay, may pasalubong bukas para sa kanyang jowa.
Yung guys, pinadala ko lahat.
Ay.
Sarap niyan.
Ay, solve talaga ikaw niya. <laughs>
Wala na ako.
Calamares.
Hmm.
Oy, bukas pa kayo mabiyahe.
Masaan ka man? Masabay ka sa Manila?
Masama.
Eh, kung masabay ka, takbo.
Inay, mabilis. Kahit maliit na kotse yan, inay.
<laughs>
Matuling yan.
Yung guys, buti at naka huli. Oh, ay di meron akong padala sa bisita ko.
Ano ba ka?
Mapapakinabangan mo yung binigay ko sa iyo. Sige. Bye. Mauna na kami. Pagbalik ko ha.
<laughs> Madating kayo niyan doon, gabi na, ano?
Yung ano. Malamang. Anong oras yun? Mga alas 7.
Alas 7 ng gabi.
Wala pa?
Ayaw mo ng ano? Ayaw mo ng ganito? Yung bala?
Ay, tinda natin.
May bala ko.
Patoy, baka maligaw ka sa Monina. <laughs>
Magtayabas ka!
Ito na guys yung bagong tinitirhan kong bahay. Medyo malayo sa kalsada. Oh, ilang hakbang bago makarating sa kalsada. Maano ka?
Bayad yung cellphone.
Cellphone na ano?
Cellphone ko.
Nakanino?
Kay Tutoy.
Tutoy.
Mm-mm.
Ito guys, medyo malayo sa kalsada. Hingal bago makarating sa kalsada.
Natin. Yung ano?
Hingal!
Hingal ako.
Hirap pag walang practice.
Bukas mo po. Wala na akong practice talaga.
<laughs>
Talaga.
Ahonin mo lang yan.
Iayos lang namin yung ano.
Wala pa yata hilo.
Yan motor, ihagis mo na dun sa baba.
Mali pagkakagawa. Ang babaw, oh.
Ba't lapad ang ano ito?
Mababaw.
Babaw.
Lapad.
Lapad pa.
Ay, hindi talaga dyan masabit ang ano.
Hindi sasabit eh.
Iwanan mo na lang sa kanila yan, paayos na lang nila.
Kaya nga. Eh.
Bakit ito lapad?
Pero,
Ayos, marami ng bala ng pana. Pag maraming isda, sisibat ko na lang dun sa iba. <laughs>
Ingat sa biyahe.
Salamat.
<laughs>
Hindi ako papasalamat.
Yan guys, Manila pa ang ano nila, ay ano, Bulacan pa sila, no?
Bulacan.
Bulacan pa ang ano nila.
Madiretso sa Zambales pa.
Bahay. Layo. Gabi na makakarating doon.